kapang bagay na nais kong i-report sa inyo ay tungkol nga sa yung problema natin sa drugs. ma report ng PNP na we have successfully confiscated and estimated 10.4 billion pesos worth of illegal drugs in 2023. Masasabi natin na 27,968 na barangay ay nadeklara na na drug cleared. Magandang mga progreso ito sa grassroots level dahil ang mga barangay barangay, eh, pag nasabi natin ay eh, clear dyan, madali nang i-monitor at uh, maayos na ang patakbo doon. Siyempre, lagi rin natin tinitignan yung rehab, yung prevention, na hindi na pumasok yung mga kababayan natin sa, sa masasamang ugali kung sa Drugs. At kung sino man ang nasubo na, ay bibigyan natin ng tulong sa, uh, sa pamamagitan ng mga rehabilitation center. Nakatulong tayo at the local level at uh, nakipag-ugnayan tayo sa 50 provinces. 1,160 municipalities and 30 cities na nag-implement ng Anti-Drug Abuse Council. Nakapagawa tayo ng 74 inpatient treatment and rehabilitation facilities to provide a path to recovery for those who want to break free from their addiction. Sa lukuyang kaming uh, nag-workshop para sa mga staff namin para maging maayos ang uh, patakbo ng aking opisina. Habang uh, kami nagtatrabaho, lumabas ang mga ibang-ibang resulta sa mga achievement report, performance report tungkol sa mga iba't-ibang uh, sektor na ating ginagawa. Unahin ko yung sa Farm to Market Road. I am happy to share a significant update sa ating Farm to Market Road Network Program. Ang ating dapat naging target is 131,410.66 kilometers sa anim na taon. Eh, maaari ko na may report na 51% of that nabuo na natin. We have built 67,000 328.92 kilometers. Katumbas nito na para tayong pabalik-balik mula apari hanggang Hulo ng 32 times. At mahaba-haba po ito. It is a testament to the magnitude of the accomplishment of uh, the government. It is not an initiative only to do with agriculture. It is a connection between all the different communities. But of course, its main purpose is to connect the markets and the producers sa ating mga agricultural sectors lalo. Patuloy naman namin gagawin ito. Mukhang mabubuo naman natin yung ating 131,410 kilometers at nakapag 51% na tayo. At patuloy naman natin gagawin ito. So we will continue to build better more.